Muling iginiit ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na hindi kikilalanin ang unilateral ban na ipinatutupad ng China sa West Philippine Sea. Sa harap ito ng deklarasyon ng 4 na buwang fishing moratorium ang China at nagbanta na huhulihin ang mga mangingisda na mamamalaot sa karagatang sakop ng Pilipinas simula sa June 16. Sabi ng BFAR, ang pag-aresto sa ating mangingisda ay karagdagang paglabag sa international law. Malinaw aniya sa United Nations Convention on the Law of the Sea na Pilipinas ang may karapatan sa West Philippine Sea. Ayon pa sa BFAR, aabot sa 300,000 mangingisda ang namamalaot sa West Philippine Sea. 11% ng kabuang huli ng isda sa buong bansa ay galing dito. Kaya pinalalakas ang kapasidad sa pangisda sa tulong ng Layag West Philippine Sea Project ng BFAR sa pamamagitan ng pamamahagi ng gamit sa pangingisda, gasolina, pagkain at iba pang mga ayuda.
Kapag itinuloy po talaga ito ng China, no, mangangahulugan na naman ito ng panibagong violation sa bahagi ng China. Ito po'y would entail provocation dahil ito po'y illegal, walang inaangklahang international law ang kanilang gagawing pag-aaresto sa ating mga mangisda dahil katulad ng sinabi ng ating Pangulo doon sa Singapore na ang ating sovereign right sa West Philippine Sea ay matatag na nakaangkla sa UNCLOS.
Nanawagan ng grupong pangisda sa pamahalaan na pag-aralan at aksyonan ang militarisasyon sa West Philippine Sea ng iba't ibang dayuhan kasama na ang China, Vietnam, Amerika at iba pa. Panawagan ng grupo, mas makabubuting umiwas sa gera at ipatigil ang reclamation activities sa Manila Bay. Sa halip, gumawa na lamang ng mga hakbang upang magkaroon ng mas marami pang trabaho at mapababa ang presyo ng mga bilihin. Naniniwala si Pangisda Chairman Pablo Rosales na ang pagdami ng Chinese vessel ay dulot na din ng pagpasok ng Amerika at foreign military activities sa rehiyon na nagreresulta ng limitasyon sa fishing activities ng mga mangingisdang Pinoy. Kung maalala, kasabay ng National Fisherfolk Day noong nakaraang linggo, siniguro ni House Speaker Martin Romualdez na patuloy na poprotektahan ng gobyerno ang mga mangingisda sa gitna ng unilateral fishing ban na idineklara ng China sa West Philippine Sea. Sa ngayon, patuloy na nagpapatrol ang Philippine Navy at Air Force sa ating karagatan bilang tugon sa naturang fishing ban.